Misteryo sa Wilderness Farm, ang current funds ay forty-nine thousand two hundred fifty-nine gold. Ang total earnings ay four million nine hundred nineteen thousand three hundred thirty-three gold. Day seven of Winter Year two. Gumising na tayo, uminom ng tsaa at kumain ng crab cakes. Nandito pala tayo sa ano, sa island. Panoorin natin ang weather report. Sunday ngayon. Bukas, Festival of Ice. And then, ang kapalaran natin, the spirits are mildly perturbed. Luck will not be on your side. Queen of Sauce. Poppy seed ma- muffins. So, marunong na tayong gumawa ng poppy seed. Ngayon, birthday. Birthday ni ano? Ni Caroline. Ay, puno na yung ating ano eh. Yes, tomorrow, I know. Tomorrow, tomorrow. Woo, meron na tayong ano, mga wild honey. Oh, kaya naman pala. Akala ko hindi makukuha. Except dito. Naiwan pa doon. Dito, kunin natin to. So, dito pwede pa tayo magtanim ng mga ano, bulaklak. Iwan na natin yung honey dito para next, next time makakagawa tayo ng pangalan, no? Dito ba may honey na? Wala. Wala pang honey. Kunin natin yan. So, ngayong araw, pupunta tayo kay ano. Kunin natin yung ito. Actually, pwede tayo magtanim. Magtanim tayo nito. Para dito o sa area na to. Gagawin din natin ganon. Banda rito naman. Ito kaya ba? Hindi eh. Yan. Tsaka dito sa area na to. Yan. four. three, four. Yan.
Ngayon, uuwi na tayo. Isa. Yes, nakauwi na tayo. Diyan natin ng tubig si Snowy. Asan na si Snowy? Ayan na si, ano, ang dami nating, ano, lagay natin ng mga dito. Alam ko meron pa tayong recipe na pwedeng gawin. Nasaan na ba yun? Ayun oh. Plus one luck. Gumawa tayo niyan. Gawa tayo ng tatlo. Papasok natin dito. Oh, birthday. Anong bigay natin? Defense and luck yun. Diyan natin lagay. Ah, ito. Lagay natin dun sa damit. Yan. Lagay muna natin dito to. At ito, lagay natin dito. Ito, pwede natin kunin. Ito, hawakan natin baka. Baka mainom natin yung beer. Hindi tayo makaka, ano, mabuti. Lagay dito yan. Tapos, itong beer dito. Tsaka to. Raisins. Lagay natin dyan. Lalagay muna natin dyan. Kunin natin lahat to. Hindi pa natin na diligan yung mga halaman dun sa baba. Bukas na lang kasi gusto kong pumunta ngayon sa desert eh. I want to go to the desert. Oh. Ano ba laman nito? Ah, yung mga ano. Hindi, hindi ka na. Ay, ito pwede natin lagay dito. Asa na yun? Dito, oh. Kasi dito na yung magiging ano natin. Lagay natin yung cow. Yan. Tapos, ito.
Yan, di ba? Lagay natin dito. Natatapakan. Yan. Saan na yun? Lima. one, two, three, four, five. six naman yun. Ito, lagay natin dito. Tsaka to. Ay, puntahan na natin si ano, si... Let's go to birthday girl. Dami na naman kukunin dito. So, papunta tayo ngayon sa tindahan ni Pierre. Hanapin natin si Caroline. Birthday kasi niya ngayon eh. Nalam, actually, ma- mas kinakalimutan mo yung ito. Bigay natin tong fish taco. Happy birthday to you. O, ten over ten. Ayan. Bigyan natin ng tea. Ayan. Si Abigail. Tsaka itong si Pierre. Bigyan natin. That's very kind of you. Silipin natin. Ano ba meron dito? Bigyan natin si Granny. Oh, that looks wonderful. Magpapagawa nga pala ako kay ano, yung itong copper pan. Papaanohin ko na. Papagawa ko na kay, bigyan natin siya ng tsaa. Oh, nung Friday wala ka. Ano na yung ano mo? nine over ten. <laughs> Magpagawa tayo. Ayan. Lagay, iwan na nga lang natin to dito. Tsaka to. Ang dami. Ay, meron pala tayong ano doon. So, papa-upgrade ko itong steel pan. Okay. Upgrade na natin. Hindi tayo nakabili ng ano, ano. Anong meron? Ah, ito pa rin ng dati. Itong beer, hindi natin na ano. Teka, ibenta natin kay Pierre. Yung beer. Para pumunta pa sa bahay, tas lalagay mo dun sa ano. Pupunta pa kasi tayo kay... Yan. Okay. Punta tayo kay ano eh. Tatanong natin sa kanya, ano ba yung... Yan natin.
Ano nga palang binibenta ni Gus? Gus, what are you selling? Glaze yam. O, bili na rin natin. Wala na tayong yam eh. Lahat kasi ng mga ano crops natin pinoprocess. Yes, I'm sure. nine over ten. Kailangan maging ten over ten lahat. Hey! Ano yun eh? Spoiler. <laughs> Spoiler. Dito, ano meron dito? Meron tayong hindi na complete na ano eh. Collect lost items. O, ayan o, yung bug meat. Hindi natin na kompleto yung Bugs Bunny. <laughs> Yung mga bugs. So, pag meron kang ano, uh, ginawa, pinadala, hindi na kompleto, doon makukuha mo yun. Ano nga yung binibenta mo today? Batwing. Ito na lang. Solar Essence, tsaka Void Essence. Okay. Ay, dito pala ako. Pupunta pala ako kay ano. Ito oh, Far Away Stone. Layo natin to. Far Away Stone. Lahat ba ng isda na ano na natin? Ang mga isda. May isda pang hindi na kukuha. Meron pang isda hindi na kukuha. Dapat matanong natin si Willie. Anong isda yun? Oh, not there. Ang ating skills, naku, ang layo pa ng combat to. Ano ba yan? Layo pa ng combat. Punta tayo kay, ano, tanungin natin tong Far Away Stone. Tingnan din natin dito si Hat, Hat Mouse. Ano ba mga binibenta niya na wala pa tayo? Yung huling-huli niya yung kay Mayor eh. Oh, paper hat. ten thousand. Ah, yun pa rin. Pero mas mahal yung paper hat ah. <laughs> ten thousand. Nadagdagan siya ng paper hat. Ba't kaya? Okay. Daming forage dito. Forage, forage. Yan. Anong ginagawa mo dito, Abigail? Oh, hello. I made these two drawings. What do you think? I like the jungle island and the tiger. Oh yeah, I guess that makes sense.
Ito na. Hello. I sometimes observe the local villagers in secret. I am hoping to find an apprentice someday. I will leave this mortal plane, but my arcane pursuit must continue. I apply. Ngayon, ano tong FAR AWAY STONE? What's that? Ayaw akong kausapin. What's this? Parang alam ko na. Punta tayo dito. May nakita ko dito eh. Basahin natin ito. A receptacle of unknown origins. So, dito natin lagay. Diba? Ang FAR AWAY STONE. Teka, paano yan? Lagay natin. Ayan. Tama ako. Uy, what's that? Who's that? There's a cat. <laughs> Oh, binigyan tayo ng MEOWMERE. It's a MEOWMERE. Ala, nagalit sa atin <laughs> si Wizard. Don't touch that. Tinatanong kita kanina kung para saan yun. Ayan, now we have the MEOWMERE. Ano ba to? Nine. Hindi, eight. Eight siya. Pero ba't ayaw niyan lumabas? Ano nakalagay? An unusual weapon from a faraway land. Okay. You see this, Wizard? I have this. Ayaw ka pa rin <laughs> magsalita dyan. <laughs> Ayaw tayo kausapin. Inumin natin yung ito. Inom tayo ng tsaa. Let's drink. Oh, meron akong MEOWMERE. Ay, ito pala. Titingnan natin. Ano? Super cucumber. Meron na akong midnight carp. Alam ko na kung saan yun. Ito, rare crow. Wala pa tayo niyan. Yes. Pwede na yan. What's that? Prehistoric. Parang nakabigay na tayo ng ganun. Hey, what's that? Elvish jewelry. Kay Gunter. Ito, itatapon na lang natin to dun sa ano. Sa ating kunin. Sana makakuha tayo ng seed. Wala eh. Walang seed. Nasa bahay yung seed. Baka natin tong MEOWMERE. The MEOWMERE. Sana.
Wala. Ay, oh, tingnan mo, Snowy. Meron akong ano, meron akong galing sa pusa na sword. <laughs> Pinapansin ng pusa. <laughs> Galing yung sword sa pusa. And then, ano pa ang kailangan natin gawin? Ito, lagay na natin dyan. Lahat ng ano, lagay dyan. Pwede tayong gumawa ng seven pa lang naman eh. Day yung seven. So, pwede tayong gumawa ng maraming ano, seeds. Ito, gumawa na rin tayo. Tapos, lagay natin dun sa ano. Dito natin lagay one, two, three, four, five, six, seven. So, naka seven tayo. Pero, ang sabi sa collection, out of collection, eight. eight daw yun. eight. Ito, benta natin. Lagay natin dito tong pagkain. Ito. Parang hindi yata dito. Alisin natin to. Mm-hmm. Itong tatlo, lagay natin dito. one, two, three. Yan. Pag ganyan, no. So, dire-diretso lang yung paglagay natin. Yan. Ang bilis, oh. Lahat nalagyan. Tapos, forty plus. Yan. Ito pa dapat alisin natin dito. Dito natin ilagay. Mm-hmm. Yan. Dalawa dyan. Isa dito. Ayan, di ba? Ngayon, tukunin natin. Pwede pa bang gumawa ng isa pa? Nope, wala na tayong gold. Ano pa ba ang pwede gawin? Lagay natin dito to. Ito.
Hmm, no? Meron pa doon, tatlo. Ngayon, ito. Yan. Actually, baka pwede pa tayong gumawa na itong ganito. one, two, three, four, five. one, two, three, four, five. Saan ba yung isa pa? Ayan. Pag ganyan, no? Sa dito. Magtanim nga pala tayo ng ano. Ito, oh. one, two, three, four, five. one, two, three, four, five. five. Kasi doon na itatanim ko yung saan na yun? Saan na yung ano? Teka. Baka nandito. Ayan. Isa. Tingnan nga natin kung makakapatay ito. Sus, ang bagal. Pero ano, nagkakaroon ng ano, anong tawag nito? Yung sumasabog. May sparkle. There's sparkle. It's sparkling. Ayan. One, two, three, four. O, ang lahat nalagyan. One, two, three, four. Tapos, itong mga ilaw, ilagay natin na maayos. Siyempre, isa dyan, isa dun. Isa dito, isa dyan. O, di ba ang ganda? Ang ganda na. Tapos, itong ilaw na to, alisin natin dito. Hindi siya maganda dyan. Dito natin lagay. Yan. Tapos, ito naman, ayusin din natin. Para clear yung ating kusina. Nako, inom tayo ng tubig. Anong tubig? <laughs> Inom tayo ng tago natin yan. Tsaa. Inom tayong tsaa. Ito dito natin lagay. Marami kasi tayong ganyan eh. Dito pa. Saan na yun? seven. O. Kumuha tayo nito. twenty-one yan eh. Ito natin lagay.
Okay, tapos ito, lagyan natin, gawin natin duck mayonnaise. Duck mayonnaise, lagay natin dyan. Ito, ito pa oh. Lagay natin dito. Yan, gumaganda na yung bahay natin. Ngayon, ano ang pwede nating ilagay? Lagyan natin ng ganito. Coffee. Gumawa tayo ng maraming coffee. Coffee ko. Ayan. Ay, hindi yata lahat malalagyan. Kasi, paubos na agad oh. <laughs> five, five, five nga pala tong coffee. Yan, wala na. Ano pang pwedeng ilagay dyan? Ito. Lagay natin yung ibang gamit dito. At ilan na yung nagawa natin na ano? May five tayo. Hmm. Bukas na lang mag-isip. Ayun. Pwede na ulit. Lagyan natin ng cheese. Gumawa pala tayo ng cheese. Tapos itong goat cheese, lagay natin dito sa cash para tumaas yung kanyang price. Yan, one twenty na. Tulog na tayo. Ah! Sana umabot tayo dito sa ano. Ang dilim ng bahay natin. <laughs> Go to sleep for the night, yes. So, for day seven of winter, year two, kumita tayo ng nineteen thousand seven hundred ninety-one gold.